Matutunghayan po natin kung kanino ipapamana ni Apong Peleng ang kanyang bahay. Tatanungin po natin siya.
Magkakandili.
Uwa, sabi, yaw pa. Ah, Lola, kanino niyo po ipapamana itong bahay na to?
Keka Peleng.
Ah?
Yan.
Ah! Narinig niyo po yon. Sa akin daw po niya ipapamana. Kaya kung ano man pong oras na nung mangyari kay Lola, wala pong habol ang mga tito ko, kundi sa akin lang, ha? Ulitin ko po. La, kanino niyo talaga ipapamana yung bahay?
Keka.
Na?
Keka.
Kako? O, sige.
Magkakandili.
Oh, narinig niyo po yan? Sa akin daw. <laughs> Po, diyan ka lang titulo. Kako may pamana. Na? Bakit?
Magkakandili.
Na, sige, sesenda na kang ngeni ne. O, tara po, tara po. Sesenda na kami.
Ay, di, mama.
Nanu? Ah, miminom ka pa. O, sige, minom ka pa, ne.